Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay pag-uusapan natin itong mga sampung piso. So ayan guys, meron ako ditong dalawang uh, klase ng sampung piso. Isa itong uh, People Power uh, Revolution na sampung piso, nineteen eighty-eight, at saka itong ganitong sampung piso. So kung gusto nyo malaman guys yung uh, value nitong uh, People Power Revolution na sampung piso, ay uh, nasa link guys yung uh, uh, ng uh, link ng video guys na kung saan ay pinag-usapan natin yung value nitong uh, sampung piso. Pero sa video na ito guys ay magfo-focus tayo dito sa sampung piso na bimetallic. Kung anong year nga ba yung aking binibili sa mga ganitong coins. So legit guys na bumibili tayo ng mga coins sa mga coin groups, no. Ngayon uh, maghahanap tayo. Subukan natin maghanap guys ng uh, uh, ng coin na year two thousand seven at saka year two thousand nine na bimetallic na sampung piso. So sa mga ganitong coin kasi guys na bimetallic, ang year na sa pagkakaalam ko guys na merong halaga is yung year two thousand. Tapos may mga mangilan-ngilan na naghahanap ng twenty fourteen, twenty sixteen at saka twenty fifteen. Pero yun guys, yung mga year na yun is uh, hindi ganun kataas yung presyo. Ngayon, may mga times din talaga na no, mahirap lang siyang hanapin yung uh, mga year na binanggit ko. At uh, para dun yun sa mga nagbubuo ng uh, set, no? Bukod sa year two thousand seven tsaka two thousand nine, kaya yun nga, hinahanap nila yung mga year na yun. So, most probably mga fifty pesos nga lang yata yun, no? Yung uh, ano na yun, mga year na yun na twenty fourteen, twenty fifteen, tsaka twenty sixteen. At tsaka bibihira lang guys, no? Kasi yung iba, may mga nahunt din naman guys, kalaunan, no? Sa mga year na yun. Pero guys, uh, yung year two thousand seven at saka year two thousand nine, yun po yung uh, binibili ko. So, sa mga nagsasabing uh, baka hindi naman ako bumibili talaga or for the views lang. So, ilalagay ko guys yung uh, link, no, ng aking Facebook. Kung meron kayong two thousand seven at saka two thousand nine, no. So, yun yung isend nyo sa akin guys kung meron kayong year two thousand seven at saka year two thousand nine. So, itong pinapakita ko guys ay sample lamang ng Uh, bimetallic. Pero yung year na hinanap ko is two thousand seven at saka two thousand nine. So, magkano naman yung presyo guys? So, binibili ko siya ng around one five to two thousand. So, pwedeng tumaas ng two thousand guys, depende sa kondisyon ng coin. So, i-check muna natin yung kondisyon ng coin. Kung pwede nating uh, taasan ng two thousand, uh, tataasan natin yung presyo guys, no? So, kung meron kayong mga naitabing mga ganitong coins guys, na mga sampung piso sa mga alkansya nyo. So, check nyo na lang guys kung meron kayong year uh, two thousand seven at saka two thousand nine. So, ngayon guys, para naman sa mga ano, mga two thousand seven at saka two thousand nine, uh, may isang video ako dyan guys na ilalagay ko rin sa ano, sa description yung link kung saan ang problema kasi nitong mga nakaraang taon or nakaraang buwan is ina-alter yung uh, year two thousand seven. So nag-alter sila para gumawa ng two thousand seven at saka two thousand nine. So isa pa yan sa mga i-check natin guys kung uh, legit yung two thousand seven at saka two thousand nine na coin ninyo bago natin siya bilhin. So yun lang guys, no, kung meron kayo uh, year two thousand seven, two thousand nine. And para sa value naman nitong uh, sampung piso na ito, uh, nasa link din yung this, uh, link din yung ano guys, no, yung uh, video. Link yung uh, sa value nitong uh, sampung piso na ito. So check nyo na lang guys, no. So yun lang guys, kung meron kayo, P M nyo lang ako sa aking Facebook. Ilalagay ko rin dyan sa description. So yun lang guys para sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.